Hello mga ka-voice! Sabi ng dalaga ko, magsosopas daw ang ate ko. At ayan, nakahanda na pala mga ingredients.
Wow.
Nagmagandang loob ako, sabi ko ako na magluluto. Pinakuluan ko muna yung macaroni pasta. At habang kumukulo, ipinirito ko na rin yung hotdog. Hindi po ako marunong magsopas. Kumain lang po ng sopas ang alam ko. Ipinirito ko rin yung fried chicken para hindi malansa. As usual, magigisa na naman tayo ng bawang at sibuyas. Namiss ko ang magic kawali ko kasi hindi siyang ginagamit ko dito. Sa bahay kasi ito ng ate at nanay ko. Medyo malayo, mga limang hakbang. Charot, sa harap lang po ito ng bahay ko. Okay na po ang bawang at sibuyas kaya nilagyan ko na ng patis. After masangkot siya, nilagay ko na rin ng carrots. At nung okay na ang lahat, isinalin ko na siya sa kaserola. Ito daw po ang madaling paraan ng pagsosopas. Malambot na kasi yung macaroni kaya madali na siyang maluluto. Dinagdagan ko pa ng tubig kasi konti daw yung pinagpakuluan ko. Tapos nilagay ko na din yung chicken cubes at magic sarap. Paminta na din. At nung kumulo na ulit siya, pwede nang ilagay ang gatas. Mas madaming gatas, mas masarap. Kaso acidic ang ate ko kaya konti lang ang nilagay ko. Isinunod ko na din ang mga gulay. Imekos-mekos lang ulit natin yan. After imekos-mekos, pwede na nating ilagay ang hotdog at ang chicken. At syempre, ang isa pa sa nagpapasarap sa sopas, ang margarine. Kailangan na po natin itong pakuluan ng matagal para maluto yung gatas. A few days later, charot, kumulo na po. Kaya si Inday sabik na sabik ng matikman ang luto niya. At alam nyo ba guys, ang sarap. Tingnan nyo, napatango pa. First time ko pong nakapagluto ng sopas. Sarap sa pakiramdam. Ayan na po ang aking sopas. Lalagyan lang po ang ambag ko dyan. O paano guys, sa susunod na lang ulit ha. See you! Bye!